Mga ka-hunters, mga kababayan, sa video po natin na ito, uh, ipakikita ko po sa inyo or iparirinig ko po sa inyo yung mismo nga uh, pahayag kay uh, Senator Pimentel, uh, kasi nag-content ako noong nakaraan na posibilidad, no, may posibilidad na gawing uh, twenty twenty-seven na yung uh, B S K E. Maraming uh, nag-comment at maraming nagtaas ng kilay. Hindi ko naman po yun sinabi, no. Uh, yun po ay galing kay Senator Pimentel at yan po ay uh, follow up ngayon. At uh, iparirinig ko sa inyo yung kanyang mismong uh, sinabi at ating pong himay-himayin kung ano na ba ang mga posibilidad pa rin na pwede mangyari dito sa B S K E. Tapusin po ninyo ang Okay, okay. So makinig po kayo mga ka-hunters, mga kababayan. Ito po yung mismong uh, pahayag interview kay uh, Senator Pimentel. Bali, lilinawin ko lang, no? Itong pahayag na to or interview na ito, uh, natapos na yung bicameral eh, or yung uh, bicam. No, tapos na yon, saka siya na-interview. So, ibig sabihin, uh, updated pa rin po ito. Pakinggan po muna natin bago tayo magbigay ng uh, opinion.
Other issue, pabor ka ba doon sa panawagan ni election lawyer ah, Romulo Macalintal na i-veto daw sana ni Presidente yung ipinasa ninyo na proposed bill para doon sa postponement ng barangay at S K election and at the same time yung nga nagtakda ng mas mataas ay mas mahabang term ng barangay at S K election? Kasi daw meron nang nangyari noong twenty twenty-three yung ah, case of Macalintal versus Comelec.
Hindi, but, okay. Oo, kasi may, may ang, ang bago kasing idea rito, uh, if i-fix sa four years ang term of office ng barangay officials at umpisahan na doon sa mga nahalal noong twenty twenty-three.
Mhm. Mhm.
So plus four, twenty twenty-seven. So so necessarily necessarily since twenty twenty-seven, necessarily yung election sa December twenty twenty-five, dapat ma-move na yon sa twenty twenty-seven para maging four years nga.
Ah, okay. Mhm. twenty-six. Ah, seven.
Para kasi basta ang, ang main idea, ipapako na natin sa four years ang term ng barangay officials.
twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, seven. Mhm.
Tanong, kailan natin umpisahan yun? Umpisahan na natin dun sa mga nahalal ng twenty twenty-three.
Mhm.
Kasi abnormally short yung kanilang term eh. Two years lang eh.
Mhm.
So, so gawin ng four. So, uh, nasa sa presidente na yun kasi the power to veto is with the president. So, nasa sa kanya ngayon yun. Oh.
Mhm. So,
But sa mata ko, sa mata ko, uh, hindi naman ako nag-object dun sa sa bill na ito, sa tingin ko justifiable. Ito naman yung isang example na ano, ah, isang example ito ng mga tignan mo, consciously at the time na pinasa namin, number one, hindi, cons- hindi, hindi kami consciously nagpasa ng unconstitutional law.
Mm-hmm.
Sa tingin namin, constitutional. Pwede kaming mag- magkamali, no, sa, sa, sa pagdating sa Supreme Court.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At saka hindi rin kami nagpapasa ng batas na dinadasal namin na i-veto ng presidente. Diba? What, what what's the point? Diba? Nagpasa ka ng batas na sana i-veto.
Mm-hmm.
<laughs> So, uh, let it be the decision of the of the president.
President.
Ang ano ko lang, ay, nag, uh, nag-attend lang ako nung last LEDAC eh. Nandun ako eh.
Mm-hmm.
At ang alam ko, ang ang gusto ng presidente, ituloy.
Postponement. Ah, tuloy itong barangay.
Oo, so, so whose, whose will will prevail? Sino ba ang may last touch in, in lawmaking? Oh.
Mm-hmm.
You need a law, you need a new law to postpone or reset the December twenty twenty-five barangay elections. And who was the last touch in the making of a law?
Mm-hmm. So, sorry nang stand ni Presidente during the LEDAC, ituloy.
Yun ang narinig ko eh. Mm, ituloy.
So, nandun yung possibility na i-veto?
Nandun ang possibility na i-veto.
Ayun po, narinig niyo mismo yung pahayag ni Senator Pimentel. Malinaw, hindi po yun sa akin galing kasi may mga nag-comment na uh, ako daw nag, ano, gawa-gawa ko lang daw po yun, hindi po. So narinig niyo na. Ayan, himay-himayin natin uh, mga sinabi niya, no? Bakit, uh, kailan dapat pang gawin itong uh, term setting bill? Sabi, gawin na natin ngayon sa mga incumbent. Kasi nga abnormally two years eh. Diba? twenty twenty-three, uh, i-apply ang uh, kanilang uh, batas sa incumbent, twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven nga. Malinaw naman po binanggit ni uh, Sen Pimentel na mag, uh, sa twenty twenty-seven, posibilidad, hindi pa naman sinabi yun na talaga. Kahit siya mismo ay uh, hindi pa rin sigurado. Kasi nga nung bandang huli naman, tinanong siya na nag-i-interview, possibility, may posibilidad pa rin daw na i-veto ng Pangulo. Ang sagot naman ni Pimentel, may posibilidad na i-veto. Pero hindi naman daw sila gumawa ng batas na magdadasal sila na sana i-veto. Kasi pag uh, i-veto, ibig sabihin nun yung kanilang panukalang batas ay uh, mabablock yun. Maaring di po yun matuloy. Ngayon, isa pa, meron pa siyang sinabi na uh, para ma, uh, legally mapostpone yung uh, B S K E twenty twenty-five ay dapat magpasa ng isang batas.
Diba? Na pwedeng pirmahan ng Pangulo. At yun na nga yung kanilang uh, pinasang batas. At uh, kaya lang kasi nagkaroon lang ng kalituhan kasi yung uh, announcement ni Imee ay twenty twenty-six na, eh, ipopostpone na talaga eh. Diba? Ang mangyayari, okay, ibito. Kasi sabi, posibilidad na ibito, ibito ng uh, Pangulo. Magiging malabo na po yung twenty, twenty twenty-six. Eh, ang tanong, uh, magbito, halimbawa, no, magbito. At magmungkahi, ayan, kasi pwede magmungkahi ang presidente kasi sabi nga dyan, eh, na kanino ba ang last touch, kanino ba ang last move? Di ba, nasa presidente daw. Eh, kung magmungkahi ang Pangulo, no, sige, ibibito ko yung twenty twenty-six, tapos sabihin na, uh, ito, kwan ko lang to, forecast ko lang to, hindi ko sinasabing ito yung mangyari, huwag kayong agad maghuhusga. Uh, <laughs> kasi bilang mamamayan, eh, bilang botante, may karapatan po tayo o ako na mag-forecast uh, sa pwedeng mangyari kasi nga hindi pa nga po ganap eh, hindi pa ganap na batas eh. Nagbibigay lang ako ng opinion sa inyo eh. Kayo rin, siyempre magbigay kayo ng opinion sa may respetong pamamaraan. Kasi ito lang ang ating content ay maayos naman po. Hindi naman po tayo <laughs> gumagawa ng mali dito. So, welcome kayo dyan mag-comment. Ngayon, tuloy natin to. Ibinito. At nagmungkahi ang Pangulo. Tapos sabihin ng kanyang mungkahi ay, uh, sige, uh, gawin na lang sa twenty twenty-seven para yung incumbent or yung mga nahalal ng twenty twenty-three ay uh, makinabang sa batas o yung term setting, fixed term na four years. Di ba twenty twenty-three sila nahalal, magiging four years na yon at hanggang twenty twenty-seven na po sila maglilingkod at may a-apply yon. At kung sila pa'y ulit mananalo, yung maximum term ay uh, four, uh, twelve years kasi four times three yun eh. Tatlong terms, hindi lalagpas sa tatlong terms at sa S K ay isang four years lamang. Ganun pa man, uh, pwede nyo naman pakinggan ulit yung pahayag ni Pimentel at mag-forecast kayo, mag-analyze din po kayo kung ano ang posibilidad na mangyari. Pwede pang may mangyayari, hindi pa natin, baka nga eh, yung, yung pang hindi natin inaasahan, yun pa ang mangyayari. Kasi hindi naman natin alam yung nasa isip nila ngayon kung ano yung pinag-aaralan nila or yung kanilang nasa plano at uh, ilang uh, days pa ang lilipas at yung uh, ipinasang batas, after thirty days ay magiging ganap na pong batas yan. Isa pa ho yun na tinitignan. Pag hindi yan na uh, hinayaan lang, uh, inupuan lang ni P B B B M yan, P B B M, no, ay uh, magiging ganap na batas sa loob ng thirty days. At uh, matutuloy po yun sa twenty twenty-six. E paano kung ibito at magmungkahi? Pwede yung twenty twenty-seven.
No? Uh, alin man sa dalawa, siguro, para sa akin lang, maaari nga twenty twenty-five or twenty twenty-seven. Pwedeng mali ako, siyempre. Ito ay ano ko lang. Uh, nasa sa inyo rin kayo mga kababayan, pwedeng mag-analyze uh, yan at mag-forecast kayo. Hindi ito po, hindi po ito panggulo. Kasi hindi pa nga ganap na batas. Eh, hindi ko naman pahayag at si Senator Pimentel ang may sabi niyan eh. 'Di ba? Originally, yung kanilang main idea. I-apply na sa incumbent. At uh, pag tapos ng twenty twenty-seven, yun na yun. Ah, magiging, uh, ang mangyari lang, siyempre, mag-a-adjust yan. Uh, baka tumawid pa yan sa twentieth Congress, mga ganon. Di po ba? At uh, magkakaroon ulit sila ng mga uh, pag, pag-meeting niyan, yung kanilang mga magiging kasunduan ulit ng mga komite. Di po ba? Ayan, mag-iwan ulit kayo ng comment. Ay, maayos na komento lang. Hindi po tayo nanggugulo rito. Wala pa naman eh, di ba? Nagbibigay ako ng mga sitwasyon na po pwedeng mangyari. Ano, di ba? Isa, dalawa, tatlo, alin doon? twenty twenty-five, twenty twenty-six, o twenty twenty-seven. At kayo naman, siyempre, may kanya-kanya kayo eh. Yun lang naman ito eh, update ko lang. Okay, para hindi masyadong humaba, magtatapos uh, na tayo. Sa mga baguhan sa ating channel, mag-subscribe uh, at i-share niyo yung video. Mas maganda yung marami tayong makikitang mga opinion dyan at kanilang-kanilang mga analyze, pag-a-analyze sa mga posibilidad. Comment, subscribe. Hanggang dito na tayo. Maraming salamat. Aasahan ko po. God bless you all. Until next time.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.